Alam nyo, minsan hindi ko maintindihan ng tao eh. Alam nyo kung bakit? Ganito kasi yan eh. Kapag mainit ang panahon, imbis na malamig na inumin ang ating hanapin, mainit na kape ang gusto natin. Tapos kapag malamig ang panahon, imbis na mainit na kape or mainit na sabaw ang hanapin natin, ang gusto natin, yung malamig na inumin o kaya minsan ice cream. Ang gulo, di ba? Tapos minsan, magbubukas tayo ng T V o kaya ng computer. Pero ang ending, nakatutok tayo sa cellphone. Ang bihira, no? Tapos eto pa, magbubukas ng electric fan o kaya ng aircon, pero magkukumot ng makapal at magtatalukbong. Napakagulo talaga, hindi ko talaga maintindihan. Tapos eto pa, eto pa. Kapag mainit ang panahon at tirik na tirik ang araw, nagsusuot ng makapal na jacket. What? At kapag malamig naman ang panahon, imbis na magsuot ng jacket, walang suot na damit.
Tama yung sika ko.
Walang pang itaas na suot na damit, lalo na sa mga kalalakihan. Napakagulo. Hindi ko talaga magets. Tapos meron pang isa. Ganito yan eh. Magbubukas ng speaker, magpapatugtog ng malakas. Pero ang ending ganito. Magsusuot ng headphone o kaya ng earphone. Para saan pa yung tugtog na malakas kung magsusuot ka rin ng earphone o kaya ng headphone? Di ba baliwala lang din? Nakakaloko. Mm-hmm.
Okay.
Pero eto talaga. Eto talaga yung pinakamalupit sa lahat. Yung tatanungin ka ng nanay mo kung anong gusto mong luto sa dala niyang karne o kaya sa dala niyang isda. Siyempre sasagot ka. Nay, prito na lang. Di ba? Minsan magre-request ka pa nga eh. Yung deep fry, nay. Di ba? Ganon. Pero ang ending nito kapag oras na ng kainan, grabe ka, maghahanap ka ng sabaw. Pambihira, prito yun eh. Sinabi mo prito, tapos maghahanap ka ng sabaw. Pambihira talaga, oh. Di ba? Hindi ko talaga minsan maintindihan. Siguro bahala na kayong umintindi. At ako ngayon eh, siguro eh maghahanap na lang din ako ng wala.
Huh?
So dyan na muna kayo.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the